Magandang araw po sa inyong lahat. Sorry kung minsan akong mag-upload kasi busy din po ako sa trabaho. Kaya minsan sa isang linggo, isang beses lang, minsan dalawa, o minsan sa isang linggo wala. Sa ngayon, break time ko. Kaya nakapag flex ako sa dito sa lugar na ito. Yan. Dito lang po ito sa Laguna. Yan. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, break time ko ngayon, kaya gusto kong ipakita yung items namin dito. Ayan. Yan. Mura lang dito, mga idol. Tip ko lang sa inyo, pag kayo ang mamimili, kahit saan man na grocery, unang-una, pipiliin yung mura. Pangalawa, yung naka-promo. Halimbawa, yung shampoo, 12 plus 1. Ayan, piliin. Pangatlo, yung matagal mag-expire. Diba? Para sulit. Para sulit yung grocery nyo. Ayan. Mamaya ang balik ko, alas 4 na naman. Hanggang 7 o'clock, overtime ako nun. Diba? Kaya, mag-ingat-ingat na lang po tayo sa bawat pamilya. Kaya shout out po sa lahat. At thank you po yung laging nagsubaybay sa aking mga videos. Kaya bye-bye.